Papi? Papi ko? Yayay bayas Mama Lisa, anak. Opo, anak, yayay ko, anak.
So, good morning, guys. Good morning, mga palangga. Happy Wednesday. So, ayan po, mga palangga, hindi po okay ang aking pakiramdam ngayon. Parang nilalagnat po ako, guys. So, ayan, pinipilit ko po, guys, na makukuha po ng video ni Papi para ipakita ko lang po sa inyo si Papi palagi, guys. <coughs> Good morning, happy Wednesday. I love you all, guys. Update na po ni Papi ngayong umaga. So, hindi po talaga okay ang aking pakiramdam ngayon, guys. Pasensya, <coughs> pasensya na po. Ma.
Yan po. <coughs> Papi, good morning. Say good morning, anak. Tambalis mama, bi. Sige na, bi. Tambalis mama, bi. Nayayay ba is mama? Papi, anak, nayayay si mama, anak. Tambali ko, anak. Sige na. Tambali si mama, nayayay man si mama, anak. Yes, anak. Grabe gyayay ni mama, anak, oy. Tambali ko, anak. Si mama, anak, tambali ba? Please, anak. Say good morning, papi ko. Ooh, hindi po okay si papi, guys, kasi dyan, guys, oh, nagsusuka po si papi dyan. So pareha po. Ngano nagsuka ka, pangga? Unsa imong gikaon gabi, anak, nagsuka man ka, anak? Ha? Nagsuka si papi? Unsa may gikaon sa bata? Puro ba ilaway ang sinuka sa bata? Yellow pagyod.
Say good morning. Yan po ang kaniyang ano. Inihanda ko na pagkain, guys. So, hindi ko pa pinakain si Papi kasi maaga pa naman. So, ngayong umaga, guys, is malamig pa din kahit 8 a.m. na po, malamig. So, okay lang po yung malamig, guys, kasi makasave po tayo sa kuryente. So, good morning, good morning! Ito lang po muna ang aking update ni Papi, guys. Pasensya na po. Yan po sa kadahilanan po, guys. Hindi po okay ang aking pakiramdam ngayon. Pati din ni Papi, guys, hindi po siya okay. Nagsusuka po siya, mga palangga. Wala kaluoy anak akong anak, oh. Pagkaluoy ano, ay nagsuka man na, oh. Ano nagsuka man akong iho? Ha? Ano nagsuka man? La. Taho, anak? Oh, niagi ang taho. Yes, anak, niagi ang taho, anak. Yan, ito lang po muna ang aking update ni Papi sa inyo, guys. Thank you for watching. Happy blessed a Wednesday to all of us. Yan, napakagwapo ni Papi, guys. So, say good morning to your viewers, anak. Wala kagwapo nimo, anak, oh. Oo, wala kagwapo, oh. <laughs> Say good morning, be. Say good morning to your viewers, iho ko. Sige na, please. Pagkagwapo. <laughs> Thank you for watching, guys. Happy blessed a Wednesday kanatong tanan. Ito lang po muna ang update ni Papi ngayon, mga palangga ko.